Minsan nakakatuwa kayo mga nanay pagdating sa clinic. Titimbangin si baby. Aba, magpapanik kasi bakit daw lumiit si baby. Akala ko naman malaki ang difference ng timbang. Kasi sa center daw last week, ang timbang niya is eight point seven. Bakit daw naging eight point five? Naku naman mga mamshi, konti lang yan. Baka naman technical lang kaya bumaba yung timbang. Baka malikot si baby noon nung tinimbang at saka baka naman puno yung, ah, yung diaper niya ngayon noong tinimbang niya last week kaysa sa ngayon na bagong palit. O baka naman talagang, ah, sa paningin lang ng nagtimbang, eh, sa halip na eight point seven, mas mababa-baba ang nakita niyang timbang. Yung mga ganun ay palampasin nyo na as long na si baby ay kumakain naman, hindi naman siya talagang visible na talagang nagbago ang timbang. Hmm, huwag na magpanik. Palampasin nyo na yung mga ganun. Mamaya, pag lagi kayong natataranta, kayo din. Hindi kayo gaganda. Baka madumami pa yung inyong mga wrinkles.